Hello mga kagenggeng. Yan, nag-isip nga ako kung anong ano, nagugutom ako ng time na yun eh. Ano kayang kakainin ko? Yun, may naisip ako. Ito. Pansit Canton. Baka naman, Pansit Canton. Hoy, hindi kasama yan. Ito lang, si Pansit Canton. Yan. Paborito kong Pansit Canton. Kalamansi. Mahal lang yan guys, syempre. <clears throat> Yun, lalabas na nga ako dyan guys. So, tagal ko pang buksan. Yan. Kaya na nga guys, pinapakuluan ko na nga. Yan. Kulong-kulo para maluto siya. Yan. Yan, the finished product guys. Ayan, kain na tayo. Gutom na gutom ako dyan guys. Grabe. Pag ako nagpupuyat sa gabi. Siyempre, tinitingnan ko yung kasama ko kung gusto niya o hindi. Ano, subo lang ako ng subo mga kagenggeng, oh. Takaw mga kagenggeng. Ayan nga, oh. Kain kayo mga kagenggeng. Ayan, susubo pa si kagenggeng, oh. Sumubo pa talaga, oh. Parang may iniisip ako dyan, ah. Ah, wala pala. Ayan. Tapos tinignan ko ulit kasama ko baka humingi. Ayan, oh. Subo na naman ako dyan guys. Ayan, mga kagenggeng. Sobrang halang talaga niyan. Sarap talaga.
What?
Ang mga unang pansit canton mga kagenggeng. Naisip ko kaya, ano kaya? Ayan, susubo na naman ako mga kagenggeng, oh. Ayan, oh. Para may tinitingnan sa gilid, pero wala. Yan, grabe. Gutom na gutom talaga ako niyan mga kagenggeng pag ako nagpupuyat sa gabi. Ayan, susubo naman ako mga kagenggeng. Oh, sarap. Ayan, gusto kong uminom ng tubig niya, no. Kaya, ayan, kumuha muna ng tubig mga kagenggeng. Ayan, kumukuha ako ng tubig niyan. Tagal kong bumalik, no. <coughs> Excuse. Ayan, bumalik na ako mga kagenggeng, oh. Grabe. Payat na Payat.
What?
Sas. Ayan, sas. Lami ba mga kagenggeng? Kahit mahal lang mga kagenggeng, pero lami. Murag ako, char. Ayan, susubo pa yan mga kagenggeng. Lami ba mga kagenggeng, oy. Tanaw sa kilid. Kinamot lang ta mga kagenggeng kay pobre man ta. Ayan, subo na mga kagenggeng. Dako sa hungit oy ng ano kagenggeng niyo oy. Subo na mga kagenggeng. Lami ang mga kagenggeng oy. Yan na nga mga kagenggeng. Tatapos na ako dyan mga kagenggeng. Halangan na ako dyan. Grabe halang mga kagenggeng ng ano, Lucky Me. Lucky Me Pansit Canton. Baka naman. Ayan, sumubo na naman ako mga kagenggeng.
Sarap aba. Lami ang mga kagenggeng ay. Ayan na nga. Lami ang mga kagenggeng. Ano, sinimot ko talaga yan mga kagenggeng kasi sobrang sarap, paborito ko kasi mga kagenggeng pansit canton. Pansit canton is life. Ayun, tapos na nga ako mga kagenggeng. Tagal kong bumalik dyan mga kagenggeng kasi ano, naghugas pa ako ng pinggan yung kinainan ko. Yun lang mga kagenggeng, bye bye!